Isang abala at makulay na araw ng balita sa India mula sa mga lansangan ng Delhi hanggang sa mga paaralan at negosyo ng Andhra Pradesh. Sa New Delhi, tampok ang malawakang renovation sa Indira Gandhi International Airport. Layuning mapabilis ang passenger flow at mapalawak ang terminal capacity bago magsimula ang holiday rush.
Target ng proyekto na maging isa sa mga pinaka-advanced na air hubs sa Asia gamit ang AI-powered crowd monitoring at green energy systems. Ngunit sa kabila ng mga modernisasyon, muling lumalala ang air quality crisis sa Delhi NCR. Ayon sa mga eksperto, umabot sa severe level ang pollution index, dahilan upang isuspinde ang ilang outdoor classes at magpatupad ng car rationing scheme.
Isang paalala ng balanseng hinahanap ng bansa sa pagitan ng industrialisasyon at kalusugan ng publiko. Sa Andhra Pradesh, nagdulot ng alarma ang isang bus fire incident sa highway malapit sa Nellore. Mabilis namang rumesponde ang mga autoridad at ligtas na nailigtas ang lahat ng pasahero. Pinaniniwalaang mechanical failure ang sanhi. Isang paalala ng pangangailangan ng mas mahigpit na safety checks sa public transport. Samantala, sa larangan ng edukasyon at negosyo, iniulat ng ilang unibersidad sa Bengaluru at Pune ang pagtaas ng enrollment ng mga foreign students, lalo na mula sa Southeast Asia. Ang dahilan, competitive tuition at tech-driven programs na naaayon sa global demand. Kasabay nito, naglabas ang Reserve Bank of India ng bagong babala sa mga fintech startups na dapat tiyakin ang data privacy ng kanilang users. Bakit mahalaga? Ipinapakita ng mga balitang ito ang lawak ng India bilang modelo ng mabilis na pag-unlad na may kasamang mga hamon mula infrastruktura at kalusugan hanggang edukasyon at digital regulation. Para sa mga educators at global observers, mahalagang makita kung paano hinaharap ng India ang mga isyung karaniwan din sa maraming bansa, inovasyon na may responsibilidad at progreso na hindi iniiwan ang tao. Sa dulo, ang India ngayong linggo ay larawan ng bansang nasa gitna ng pagbabago, humihinga sa pagitan ng usok ng industrialisasyon at hangin ng pag-asa.